Buenos dias, señoritas y señoritos. In our previous vlog, we talked about uh, uh, the statement of uh, former Interior Secretary uh, and Local Government, uh, Secretary of Interior and Local Government uh, Rafael o Rafi Alunan the third, kung saan sinabi niya, we are currently at war with, uh, with China because uh, hindi naman kailangan mag-shooting war, kundi maraming other kinds of war, and nakikita natin ito being waged in uh, alongside the shooting war sa Ukraine at Israel. Meron rin tinatawag nila na propaganda war, at meron rin tinatawag nila electronic war, at meron rin tinatawag nila psychological war. Yung uh, yung tulad yung uh, uh, war na that uh, President uh, Duterte waged against the Filipino people during his administration, na halos araw-araw, linggo-linggo tayo binobombard ng mensahe na napakabait ng China, napakagaling na Xi Jinping, gagawan tayo ng project ng ganito, ganito. So those can be declared, uh, uh, th- those can be seen as psychological war. We were, at saka may mga bata rin niya na may naglalagay ng mga sign na Philippines, province of China. Pagkatapos, di ba, meron pa meron pa si, uh, si May, Manila Mayor Isko Moreno na ni-raid yung mga yung mga Chinese uh, uh, stores diyan sa Manila na binebenta ng mga produkto na, na may nakalagay na, na made in uh, in uh, the Philippines, province of China. So kumbaga, uh, unti-unti na talaga binobombard tayo ng mensahe to love China and to abandon, to abandon our claim over the West Philippine Sea. At uh, ngayon, i-report natin another classic case of uh, of uh, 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 gaslight lighting and and changing of narrative na kung saan binabaliktad nila yung news to, to show na sila ang kawawa at tayo ang masama. So, uh, in reaction doon sa mga vlogs natin, in reaction doon sa mga sinabi ni ni uh, uh, former Sec- uh, D I L G Secretary Alunan, uh, ngayon sinasabi nila tayo na daw mga Pilipino at uh, kinakawawa at binubuli daw natin yung mga yung mga Chinese people. They even went to the extent of saying na we are inciting racial hatred daw. Kumbaga, kumbaga nagkwan daw tayo, in-encourage daw natin ng mga tao dito sa bansa at kahit sa ibang mundo to hate China. And we are sowing xenophobic sentiments o yung mga sentiments directed directed uh, to the Chinese na creating hatred for the Chinese people. So, uh, nakakatuwa ito kasi uh, kung sila umaatake sa atin, kung kung nung nilusob nila yung uh, yung West Philippine Sea natin, yung Spratly Islands, uh, ano ba ang kinoconsider nila yan? Uh, sino ba ang nangbubuli at sino ang na uh, naatake? At uh, tayo yun. Pero ngayon, uh, pinapalabas nila na sila ang kawawa, sila pa yung occupying force, sila pa yung attacking force, na ngayon sinasabi nila na we are uh, fomenting hatred. Hindi nga kailangan mag-foment hatred because we, re- we, are, we already hate them. Not because we hate Chinese people per se or we hate them for being Chinese. We hate them for invading, for taking over our territories in the West Philippine Sea, bullying our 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 Coast Guard and uh, hitting or uh, or uh, uh, putting the lives of our fishermen in danger, lalo na yung binangga nila ng mga barko ng mga kawawang mga fishermen natin. So what what do they expect us to love the Chinese? Uh, and, and we have to make distinction, ha? Yung mga Chinese people, biktima rin yan ng People's Liberation Army o at biktima rin yan ng mga ng Chinese Politburo, yung Chinese governing governing uh, officials, yung uh, under kay Xi Jinping. Uh, yan ang talaga ang nagde-decide dyan na umatake at ibully tayo. So we don't hate, hate the Chinese, we just hate what the Chinese government and what the Chinese military are doing to us. And that is a natural reac- reaction. The same way, syempre, yung mga yung mga uh, taga-Ukraine galit na galit sa China at uh, the same way rin yung mga yung mga uh, Israelites galit sa galit sa Hamas at saka yung mga Palestine rin galit rin sa Israelites dahil sa gera ngayon. So ganun yan. That's uh, that's a normal reaction. Hindi walang Philippine official kailangan udyukan namin para magalit sa China. Pero ngayon, sinasabi nila parang hindi tayo, we don't we don't have the right to to feel this this way dahil daw ngayon uh, ito daw mga anti-Chinese sentiments. Eh hindi naman namin punersa kayo para occupy yung mga isla namin. Ginawa nyo yun, eh. Hindi nyo nga hiningi yung permiso namin, inoccupy nyo na lang yan. At uh, gumawa kayo ng inang imbento kayo ng mga mapa na sinasabi sa sa inyo yan. So ito ito nga in essence ang sinasabi ng Chinese Embassy. At uh, dininay rin nila <laughs> na na-cover rin natin dito sa earlier vlogs na kasama yung China daw <laughs> sa kwan. In effect, parang kinonfirm pa nila yung mga reports na nag-team up na yung China sa mga sa mga uh, at least yung mga, mga reports sa ganon, ha? Hindi naman natin sinasabi ganon, pero kinonfirm nila may reports sa ganon na nakakuntsaba daw sila ang China, ang Chinese government sa mga sa mga uh, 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 gustong tanggalin si Marcos through coup d'etat. At uh, we reported that earlier. So, nagalit rin sila na isolated case lang daw yung may naaresto ng mga Chinese na may mga baril na made in China at may mga sign na gumagawa sila dito ng sleeper cells para isabotahe ang bansa at tiktikan yung military in case magkaaway-away tayo sa uh, sa China. At nagalit rin sila kaya uh, siyempre, hindi naman nila binanggit sa press release ng Chinese Embassy, nagalit rin sila sa kay uh, former D I L G Secretary Rafael Alunan na sinabi yun nga, penetrate, penetrate na nila yung mga yung mga uh, rebel organizations, yung mga grupo na galit sa Marcos government, yung mga business conglomerates na at saka yung mga organisasyon na pro-China uh, to kwan, to take control of uh, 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 government institutions na na kailangan natin when when uh, China attacks us uh, uh, kwan na talaga in the real sense of the word. So, uh, sabi nila, uh, certain Filipino officials went as far as disseminating such highly irresponsible remarks, dramatizing and hyping up maritime differences, vilifying the performance of normal duties and exchange of Chinese institution and personnel, and even inciting racial hatred and sowing xenophobic statements. Yo, ito nga, ito nga ang masakit sa sinabi nila na sila daw, ginagawa lang daw nila yung trabaho na nagpapatrol dyan sa West Philippine Sea, tayo daw ang kwan, parang umaatake sa kanila. Eh atin yan, lugar natin yan, umalis kayo dyan. Kung ayaw nyo guluhin namin dyan, kami nga, eh, hindi naman namin kayo ginugulo, hindi naman namin binabangga yung barko nyo. Nagdadala lang kami ng supply sa mga sundalo namin na, na, na nakadestino dyan sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal.
Kayo ang nambubuli sa amin. Ngayon, sinasabi nyo, ginagawa nyo lang yung trabaho nyo. At uh, pati daw yung mga, yung uh, kwan daw, uh, yung pag-train doon ng mga, kasi dati may mga military rin na train doon nung time ni Digong. Uh, so parang kwan daw natin, ginagawa, kinukuha daw natin ito and we are we are encouraging people to hate Chinese. Hindi, you, nobody has to encourage <laughs> us. Kasi kami na mismo galit. We don't hate, hate the Chinese people, but we hate what the Chinese government and the Chinese military are doing to us in attacking our shores, attacking our sea. At sabi nga nila, sana mag-usap-usap na daw tayo. And tagal na natin nag-usap-usap. Tumigil ba yung mga barko nila? Hindi naman. Tuloy-tuloy pa rin sila sa pananakop sa mga sa mga isla natin. So, uh, what this what does this all mean? Ang ibig sabihin nito, in conclusion, effective po yung ginagawa natin na uh, sinishare natin yung mga blog ni Vlogcaster. Effective po yung pagka-caption natin sa mga vlogs ni Vlogcaster and sharing it to other people para makita uh, hindi lang yung mga Filipino people kundi people uh, in the whole world, kasi kung nagba-viral yung isang issue, nakikita pati yung mga foreigner na we really are asserting our rights, our ownership over the West Philippine Sea. Hindi, uh, we, we are now taking the action opposite to the action of President Duterte na parang gusto na ibigay, gusto na ibenta sa kanila yung West Philippine Sea. So, dito sila umaaray. Now, uh, tayo nang masama kasi effective yung uh, social media campaign natin. 'Di ba? Sabi ko sa inyo, there are uh, many kinds of warfare as uh, as uh, revealed to us or uh, relate to related to us by uh, uh, Secretary Alunan na meron psychological, uh, social media, media, propaganda. So, uh, at least uh, this is a good sign na uh, we are beginning to get the attention of the world. Mga fifteen countries na nag-express support sa atin and nag-express support to to conduct joint patrols dyan sa West Philippine Sea. Kaya ang China na umaaray at sinasabi nila tayo ng masama. So we should counter this kind of narrative by sharing this blog. So we will uh, monitor this issue pa and uh, we will inform you on the, what is uh, the, the news behind the news, the deep analysis behind the propaganda and behind the fake news. So uh, please share this again to friends and relatives, and don't forget to tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.